Nangako si House Speaker Martin Romualdez na magpapatuloy ang Kamara, katuwang si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga programa para mapababa ang inflation sa pamamagitan ng pagbabawas o pagpapatatag ng mga presyo ng mga pagkain. Ang naitalang pagbagal ng inflation rate kamakailan ay dahil umano sa mga intervention program na ipinatupad ng Administrasyong Marcos. Tututok ang Kamara sa pagsuporta sa mga magsasaka at mangingisda, pagpapanatili sa paglago ng ekonomiya at pagtulong sa mga mahinang sektor. Kasama sa panukalang 2024 national budget ang pondo para sa mga magsasaka, social amelioration programs at direktang cash assistance para sa mga pamilyang mababa ang kita. Makatatanggap din ng pondo ang mga kasalukuyang programa ng gobyerno para sa mga poorest of the poor. Susubaybayan din ng Kamara ang presyo ng bigas at gagawa ng aksyon laban sa profiteers, hoarders, smugglers at mga price manipulators.